Ang layo ng bundok, di ba? Pero maniniwala ka ba na wala pang 10 minutes mula sa paanan ng bundok na yan ay narating agad namin ang tuktok? Hello mga kabatang! For today's video ay share ko lang ang ginawa naming pag-akyat sa isang bundok sa La Union. Bukod nga sa napakasarap titigang mga palayan ay isa itong bundok na ito sa palagi kong pinagmamasdan tuwing uuwi kami ng La Union. Akala ko nga ay napakalayo niya nung una kong nakita. Nasanay kasi ako sa Batangas na pag sinabing aakyat ng bundok o yung Mount Manabo kung tawagin sa Batangas, na nasa paanan lamang naman ang aming bahay, ay tunay kang pagkakalayo at pagkakatarik. Buwis buhay ang pag-akyat. Kaya nung sinabi ng asawa ko na mabilis lamang daw yan akyatin, ay syempre agad-agad ko siyang niyaya dahil na-curious ako kung gaano ba kabilis ang sinasabi niyang mabilis. Siya, tara, samahan niyo kami. Yan yung bundok na aakyatin natin, kabatang. Para makarating sa baba ng bundok ay mga 2 minutes nga lang pala kami nagmotor dyan at dumaan nga sa sinasabi kong napakagandang mga palayan. Ito nga pala mga kabatang ay pangalawa ko ng akyat dito. Nung una kasi ay di ko pa naman naiisipan yung mga ganitong pagbi-video. Pero ito nga sumagi na sa isipan ko na gusto ko pala i-compile ang mga lugar na napupuntahan ko upang i-share sa inyo at para na rin may mga memories akong pwedeng balikan pag dumating na ang panahon na mahina na ang tuhod ko at di ko na kaya mga adventure na tulad nito. Sana tulad ko ay ma-enjoy nyo din ang mga simpleng lugar na napupuntahan ko at sineshare ko sa inyo. Pagkarating nga sa paanan ng bundok ay nilakad lang namin itong konting patag na daan at may mga nadaanan pa naman kaming bahayan. Pagkalagpas nga ng bahayan ay doon na magsisimula ang medyo konting pag-ahon lang naman at kayang-kaya pa naman ng tuhod ko. Gusto ko lang din pala sabihin, kabatang, na kaya palagi kong sinasabi na habang kaya pa ng tuhod ko ay dahil alam ko naman sa sarili ko na lahat tayo darating sa punto ng buhay natin na yung mga bagay na simple at para bang walang kahirap-hirap na nagagawa natin ay mahihirapan na tayong magawa at hanggang sa puntong hindi na natin gusto pang gawin dahil nga sa takot na baka hindi na kayanin ng katawan natin. Marami siguro sa inyo mga kabatang na makakapanood ng video ito ay di alam na dati po akong dialysis patient. At nung mga panahong yon ay hinding-hindi ko na iniisip na magagawa ko pa ang mga simpleng bagay na tulad ng pagbabike, pagmumotor, pagdadrive, pagsuswimming at itong tulad nga nito na pag-akyat ng bundok. Kaya masasabi ko talagang thank you Lord sa second life at sa second chance na ma-enjoy ko ang mga simpleng bagay na tulad nito. At dahil nga sa kakaibang mga karanasan ko noong may sakit pa ako, ay talagang masasabi kong doble o triple pa nga ang saya na nararamdaman ko tuwing nagagawa ko itong mga simpleng bagay nga na akala ko noon ay never ko nang mararanasan.
Kaya ikaw kabatang, habang may mga bagay ka pang nai-enjoy at nagagawa sa ngayon na sa tingin mo ay hindi mo na kayang gawin kapag ikaw ay matanda na, aba, i-enjoy mo na yan. Dahil kahit hindi natin alam, ay marami ang nangangarap na maranasan o magawa ang mga bagay na nagagawa nating may mga malalakas pang katawan. At ayun nga, wala pa nga 10 minuto ay narating na namin itong tuktok ng bundok na tinatanaw lang natin kanina.
Ano? Ano pinagano? Straight, tapos gano'n. Pahinga lang tayo ng konti, uwi na ulit tayo.
Ayun, yung mga sabihan na yun. Yung may school, yung dilaw, gate.
Ah, oo nga.
Ayun nga kabatang, 10 minutes ago ay nandun lang tayo sa baba at nakaka-amaze lang na kanina itong bundok na itinuturo natin ay naakyat at narating natin ng ganun lang kabilis. At dahil wala naman nga tayong masyadong gagawin dyan sa tuktok, ay di kami bumaba na din agad kabatang at santing na santing din talaga ang init ng mga panahon na yan.
Uwi na tayo.
Pero kung dito ka lang palagi, wala.
Uwi na, anak ng inay. Yung pagkagat na ng guyang.
At habang bumababa nga, ay ano, muntik pa akong madulas. Ay talaga naman. Sa mga ganyan ngang pag-akyat sa bundok, di ba? Ang mas mahirap naman talaga ay ang pababa dahil mas malaki ang chance na madulas ka at magpagulong-gulong sa baba. <laughs> So yun lang mga kabatang, see you on our next video kung saan man tayo makakagala. Enjoy at ingat palagi!